Ayan mga kanoypi, dahil wala tayong ginagawa, hindi naman tayo namasada. Ngayon, ayusin ko muna itong ano, yung upuan namin sa dining table sa kusina. Tignan nyo mga kanoypi, yung nangyari sa upuan namin. Ayan, tanggal dito. Gawin muna natin yung trabahong bahay, di ba? I-repair muna natin tong ano, upuan. Sayang din kasi mga kanoypi. What's up mga kanoypi? Happy Sunday sa ating lahat. Kumusta kayo? Ako ayos lang din. Wala munang pasada vlog na mangyayari ngayon dahil araw ng linggo. At magsisimba kami nila Mrs. at Maika. Si Rinyan, maiwan na naman <laughs> dyan. Ayaw niyang sumama mga kanoypi. Ayan, tulog pa siya. So, naka-ready na ako. Si Mrs. papalit pa lang. At si Maika, kanina pa lang na ready, kaso lang tulog pa mga kanoypi. Pinatulog ni Mrs. kasi umiiyak. Nandun sa duyan. Ayan. Nakatulog siya eh. Ayan. Antayin natin si Mrs. na matapos na makapagpalit. Tapos pupunta na kami mga kanoypi. Anong oras na rin. Si Maika naligo na rin kanina. Pinatulog lang namin kasi umiiyak. Nandyan sa duyan mga kanoypi. Nandyan o. Ayan, tulog pa. Mamaya magigising na rin yan mga kanoypi. Saglitan lang yung tulog dyan eh. So, naayos ko na rin si Mia. Nailabas ko na rin sa kanyang garahe. Ayan. Anong oras na ba? 19 na. 8:19 na ang umaga. So, sa mga magsisimba, ingat-ingat mga kanoypi. Happy Sunday sa ating lahat. Family bonding muna. Kaming tatlo. <laughs> Maiwan si Rin yan. <laughs> No. Okay? Update ko na lang kayo mamaya. Ayan mga kanoypi, paalis na kami. Andito na si Baby Maika oh. Hello Baby! Ah. Hello Baby Maika! Ay! Sisimba ano? Sisimba na naman ang baby ko ah. Oh. <laughs> Simba tayo. Punta tayo ng bayan. Ah? Pupunta na naman ng bayan ng baby ka. Tara, tara. Anong oras na rin mga kanoypi? Baka mag-umpisa na yung misa bago kami makarating doon sa bayan. Okay, let's go. Let's go.
Sara ko lang yung pintuan mga kanoypi. Nandito na tayo papuntang simbahan mga kanoypi. Sana hindi pa nag-umpisa. Mendak ko yan, ma. Mendak ko yan. When? May kakaumpisa pa lang yung misa mga kanoypi. Ayan. Punta na tayo mga kanoypi. Okay, let's go. Dami sigurong magpapabinyag ngayon ah. Daming mga bata.
Tara na. Ito na lang to. Ayan mga kanoypi, nagpark muna kami dito. Nandun si Mrs. Pumunta na sa Balmonte. Palengke muna siya ng tinda niya. Nagpark tayo dito sa pinagbibilan ko ng styro. Ano? Maika, Maika, ano? Ibe. Inaantok na si Maika mga kanoypi. Ayan o. Ayan. Antayin na lang natin si Mrs. Patapos na rin siguro yon sa Balmonte. Buti na lang hindi umiiyak si Maika, no? Ayan, bait-bait eh. Yun na si Mrs. Oh. Tapos na siyang bumili. Na? Ayan. Bili lang ako ng ulam namin. Tapos uwi na tayo. Wala pa kaming ulam eh. Pero nak yan. Karne, adobo lang ano niya. Adobo lang ano.
Kumatang kagay pang
Taliwan da lang ah. Wayne. Taliwan da lang. Apa nga nikat mo dyan barakom?
Awanan, sige po.
Wala na karodan na. Ay. Palengke ah.
Saka.
Ano gusto yun?
Ante?
One. Di mo ninang. 150 lang.
Ang gusto yun eh, nayon natin.
Ate ni. Kanti ko.
Ate na eh. Nayon na natin.
150.
Ano gusto mo sa kilo?
290, sir.
Ay, or 200 mo natin.
Sungo lang.
Eh,
Mano nga kilo, sir?
may isa lang.
Amo kay nakasama, sir.
Ano sa akin, sir? Tawag ko na. Malasag.
Oo, ano yung mga.
0.69 yung kay Ate Jen. Sir, 403. 400 ano? Saan sir? Ay, sige. May plastic na daw. Kakingit lang yun. 1.6.
Okay. Ayun lang. Ayan, may ulam na tayong karne. Frozen.
Ang mabalin nga ang kumain.
Oh.
Pare, anong ulam mo, pare?
Adobo, pre.
Oo, oh, sarap. Tuloy mo na, punta na kami doon.
<laughs>
Kumano daw ito.
Poman.
Ano malumpay, aji mo? Ano malumpay?
Malumpay.
Ay, maluwas daw.
Antay na ibusikikan.
Ay, bigat pa ka lang.
Cuties. Cuties. Kagudo lang.
Paputok na pa lang kira eh.
Ha? Awa na natin, mangko na.
89. Kasi naamta lang ito yata eh.
Ha?
Taga sa
Dagas.
Ano amin?
<laughs>
289. Malam yan tayo naman. Yan. Oh, malam.
Talaga daw. <laughs> Ayan, uwi na tayo mga kanaypi. Bale, nagpunta rin pala ng bayan si Rinyan mga kanaypi. Siguro nagkaayayaan na naman sila doon, kaya yan. Nagchat sa akin, sabi niya pupunta na rin ng bayan. So kami, pauwi na kami. Pero dadaan muna tayo dyan sa Frank's Burger. Bibili daw si Mrs. ng ano, burger.
Ito na mga kanoypi. Oh, tara. Uwi na tayo.
<laughs> Ang gigising.
Hello, bibe.
Okay. Mulo daw. Doon, Papa. Papa. Mama mo. <laughs>
Hello, ganda.
Hello. Hello.
Hello, ganda.
Gigising ko. Kang mga kanoypi. Kama. <laughs>
Nakatulog sana oh. Nakatulog ah. Ano? Ayan.
Ay.
Buhatin na lang natin yan mga yan.
Ay, na ako. Ay, na, na.
<laughs>
Ay, na, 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 bibi.
Hello, Maika.
Hello daw, may ka.
Hello, bibe. Nagsimba-simba ano? Nagsimba ang bibi ko ano? Ay! Nagsimba-simba ang bibi ano? Hi! Hello! Ang Maika Maika! Ayan mga kanoypi, dahil wala tayong ginagawa, hindi naman tayo namasada. Ngayon, ayusin ko muna itong ano, yung upuan namin sa dining table sa kusina. Tignan nyo mga kanoypi, yung nangyari sa upuan namin. Ayan, tanggal dito. Gawin muna natin yung trabahong bahay. Di ba? I-repair muna natin tong ano, upuan. Sayang din kasi mga kanoypi. Ayan mga kanoypi, puro nakaganyan lang pala. Yan. Ito. So lagyan natin ng stick well para kumapit mga kanoypi. Hindi na siya gumalaw. At ibalik natin yung tornilyo niya. Nandito yung mga tornilyo niya eh. Yan, may mga lock din pala mga kanoypi. So malagyan lang natin ng konting stick well dito. Magkakabilaan. Okay na yan. Yan lang naman yung importante mga kanoypi. Gumagalaw kasi siya eh. So matagal na rin yan na binili ni Mrs. dati. Nung nasa Taiwan pa ako. Kailangan nating i-repair. Ayan, lagyan natin ng stick well mga kanoypi.
Sayang din kasi to eh. Balik na natin yung tornilyo niya mga kanoypi.
Whatever you take, can you do some more now? Swear you got me falling for your ass alone. Whatever you get, can I take some more now? Swear you got me craving you night and day.
Whatever you did, can you do some more now? Swear you got me falling for your ass only. Whatever you gave, can I take some more now? Swear you got me craving you night and day.
So, natapos ko na yung dalawa mga kanoypi. Nandun na yung dalawa na natapos ko. Nalagyan ko ng stick well. At ito naman yung lalagyan ko pa. Kasya naman na siguro yung stick well na natitira dyan. Okay. Yun lang naman yung paa lang naman yung lalagyan natin dyan mga kanoypi. Kasi nga tawag nun, habang tumatagal, natatanggal din yung pagkadikit ng stick well na nilagay nila. Ngayon, lalagyan natin ulit para tumibay na naman, no? Ayan. Kaysa tawag nun, masira pa, ayusin na natin agad, no? Madali lang naman. Tara, tuloy na natin na gumawa.
Whatever you did, can you do some more now? Swear you got me falling for your ass only. Whatever you gave, can I take some more now? Swear you got me craving you night and day.
Mag-uulam kami ng puso ng saging ngayon mga kanoypi. Ayan o. At kinuha ko doon sa ano, sa tanim ni Mrs. doon sa likod. Yan, lalagyan ni Mrs. ng ano, ng harina saka itlog. Ipiprito niya. Parang burger yung style niya mga kanoypi. <laughs> Ito na, lagay na natin tong foam niya mga kanoypi. Okay. Maayos na mga kanoypi. Hindi na gagalaw-galaw yan.
Ito yung ulam namin ngayon. Kinuha namin sa tanim sa likod. Ay, masarap to.
Maging burger, no?
Gawin natin ano, burger.
Kaso mga kanoypi, pag ganyan, matrabaho lang na gawin. Tatanggalin mo yung nasa gitna niya. Katulad ng ginagawa ni Mrs. yan, oh. Tatanggalin niya.
Tatanggalin natin tong tangkay niya na to. Tsaka ito pare, ito kasi yung parang mapait.
Ganyan niya. Ayan yung tatanggalin. Pakita mo sa kanya. Yan. Yan yung tatanggalin na dalawa. Nandito na yung finished product niya mga kanoypi. Pero guguntingin niya yan o kaya hihiwain ng maliliit para ano.
Tapos ilalaga.
Tapos ilalaga. Saka yun, lalagyan na ng harina at itlog. Tapos iprito na mga kanoypi. Instant burger na ulam. Puso ng saging.
Ito na yung ginawa ko mga kanoypi. Yung puso ng saging na ginawang burger. May harina, sibuyas, bawang, ganun. So ito yung ano niya, burger. Puno ng saging.
Pwede nang pritis to.
Pwede na yan, niluto na dyan.
Tikman natin, nandito na mga kanoypi. Ayan yung luto na na puso ng saging, ginawang burger. Ayan, tikman natin to. Tikman natin mga kanoypi. Panalo. Panalo mga kanoypi. Masarap. Parang may karne talaga. Malambot yung ano, yung puso ng saging kasi nga nilaga pa ni Mrs. Para lumambot yung ano, yung puso ng saging. Pagkatapos na nilaga, rerikaduhan na niya, lalagyan niya ng harina, itlog, titimplahan niya mga kanoypi, sibuyas, bawang. Pagkatapos ng ano, narikaduhan, ganito na siya. Ayan. Saka ipiprito na, no? Masarap, masarap.